Binanlawan mo yan, ang dulas.
Ang dulas kasi ano pa yung mantika. <laughs> Ito yung dahon ng papaya, gaganyanin lang natin siya. Lagyan natin tubig.
Ano yun?
Hindi mo pinadala kayo.
Ayaw nga po. Ano?
Mamaya na lang.
Mamaya si Bulldog ng kasama mo.
Oo, kasi hindi niya maangkas yung dalawa na yun. Hindi niya maangkas yun, di ba?
Kasi naman yung kasama dun.
Kasama kasama. Kasama si Bukit. Maganda rin pala camera mo.
Alin? Maganda nga ang likod niyan. Yung harap lang medyo tagilid, lalo na pag nag-live ka. Pero yung harap niya, depende sa liwanag.
Dati nga maganda.
Kapag yung liwanag nang galing sa mga mga ilaw, ganon, medyo cloudy siya. Pero pag mga ganito, okay naman. Ganyan yung cellphone na inaano ni Apple. Mataas ang ano niyan, one twenty-eight tsaka eight RAM yan. Tagal yan mag-full.
Hindi yung ko ngayon.
Ha?
Twelve ako ngayon. One
Pero ang bilis niyang maano. Yan ang tagal ng battery niyan. Kahit
Parang ang bilis na. Ayos lang.
sa case yan. Maabot ng two days yan kapag ka ano. Kahit magamit-gamit ka ng video na ganyan, two days inaabot yan. Yung one twenty-eight na inaano mo, yung sa...
Saan ba yan?
Sino?
Yan yung ako.
Andun sa kanila. Hindi nga ako pumunta kahapon.
Bakit hindi doon sa akin? Akala ko pa
Hindi pa ako nakapunta eh. Yung talaga, original ang mga ano noon. Hindi nabili ng ano.
Siyempre may tubo tama sa doon, no?
Wala. twelve ang bili niya doon.
Right?
Oo, twelve ang bili niya.
Tapos,
Na-steady lang sa kanya ng mga ilang buwan yun eh. Pero nine niya na sa akin binibili. Kasi nga, bumaba na raw. Kumbaga, bumaba na yung ano niya ngayon, price. Pero nabili niya ng twelve yun. Pinakita niya naman yung battery, hindi pa gamit na gamit eh. Malalaman mo naman pag gamit na yung battery niyan. Nasa setting lang yan.
Hmm.
Yan.
Matagal ang lifespan ng ano niyan, battery niyan. Yung mga cellphone niya nila Angela, pang gaming. Di ba pang gaming si Angie? Poco?
Kulang.
Pang tournament. Tournament.
Bulate.
<laughs> Bulate, ha?
Anong tatak mo?
Poco.
Ito rin namin, worm.
Xiaomi.
<laughs> Pang, pambulate.
Yan ang mga pang gaming.
Pambulate.
Pambulate.
Nang walang signal yung wifi eh.
Ano mo lata? Yung ano? Worm.
Kala mo mga ano eh, mga seryosong mga naglalaro.
Palakihan kami ng worm eh.
Yung pagpagtingin mo, yung bulate lang pala yung pinapalaki.
Yung ano, slurry, ano, slurry ba?
Hindi. Yung worm. Nakakapanghinayang kasi yun eh, pag yun namatay. Kami nga nito nag-ipon kami, nasa anim na libo ng pera namin dun eh. Bili kami ng ano, magandang worm.
Grabe to, ano ano. Di, huwag masama po ako ah.
Ay, pang nakabidyo. Yung five minutes.
Oh, di ba?
Kinis.
Kinis.
Kintab.
Ang dami nga lang ano. Maubos-ubos.
Ito lang.
Ano?
Ano doon ng saging?
Ano, hawakan ko.
Ba? Kinis ah.
Kahit hindi ko na magsabon yan.
Talang.